Ako ang mag-uumpisa, ito aking panimula. Ang tatlong batang makata, saan nga ba nagmula? Taon na rin ang nagdaan ng matutunang magtula. Pinag-usayan ng pag-rap ng maging isang biyasa. Balatan ng lugar na aming kinalakihan. Nagkaisa kaming lahat dahil sa aming paaralan. At dito nga nagsimula ang C B F na grupo ko. John Benedict Manhente ang tunay na ngalan ko. At lagi akong seryoso, madalas nakasimangot. Pag kaming husgahan niya nang naisip paabot, tumigil na sa pagparatang, tigil na sa pagbatikot. Ang ganyang kalagayan kailan ba magtatapos? Ako ay simple lamang adik pagdating sa rap. Tanong ko lang kung bakit ba naman isang mapagpanggap. Ito nyo ba na malaman ano ang mga gusto ko? Pakinggan ng tula ko, pamagat ang nais ko. Salamat sa mga kaibigan na sa akin sumusuporta. Sila ang dahilan kung ba't ako sumasaya. Ako minsa'y pasaway at madaling maasar. May lihim sa aking pagkatao na hindi mabulgar.
Sino nga ba kami? Sino nga ba talaga ang tatlong batang makata na ngayon tumutula? Ito'y munting pagpakilala sa aming mga sarili. Ito o na mga tenga sa awitin na ito.
Ako yung batang makikita mo sa simpleng kasuotan. Minsan lang ako magalit pero di rin kabaitan. Batang lagi nakangiti, yan ang aking papel. Tanging minimiting pangarap mailapat sa papel ang mga salita nais iabot sa aking barkada. Darin din sa aking pangalan C B F, aking pamilya at ko sinimulan landas na aking tata. Salamat sa mga tao na siyang tumulong din sa akin. Sila ang siyang gabay sa aking pag-asang umangat at kabilang ang kulturang iningatan ng pangkat. Di tumigil sa pagsulat kahit kinainis nila. Pinagpatuloy ng pangkat kahit marami ng suba dito sa bayan ng Balatan. Kahit po ay tutubo. Bilang na ako sa mga batang naging kinakapos. Ito ang tanging bilin ko sa mga tao makinig na hindi rin masama ang siyang lumilika ng ibig. Marinig niyo sana aking mensahe sa tula. Tigil na sa pagparatang ng ang galit mawala. Sino nga ba kami? Sino nga ba talaga? Ang tatlong batang makata na ngayon tumutula. Ito'y munting pagpakilala sa aming mga sarili. Ito unang mga tenga sa awitin na ito.
Alam ko na marami sa atin na hindi ako kilala na kung sino ba talaga ang bata na tumutula. Pakinggan niyong mabuti ang awitin na ito. Ako yung masasabi mo, minsan mainit din ang ulo. Siga ako maglakad kaya iba'y nayayabangan. Pero panlabas lang yan, di nyo alam ang kalooban. Isa akong kaibigan na iyong maaasahan sa iyong mga problema. Maaari kang damayan, simple lang kaming tatlo, kinahiligan ng pag-rap. Mithiin namin ay sana matupad ang pangarap. Minsan na ako ay pilyo at baliw, minsan seryoso. Pare, pahingi ng beer at pahingi ng sigarilyo. Minsan yan ang libangan pag magulo ang isip ko. Ang totoong pangalan ko ay Brent Carlo.
Ako ang pangatlo sa mga batang Panginoon, mananatiling C B F ako habang panahon. At salamat kay Trecosay na tumutulong sa akin, siya ang gumagawa ng aking mga awitin.
Sino nga ba kami? Sino nga ba talaga? Ang tatlong batang makata na ngayon tumutula. Ito'y munting pagpakilala sa aming mga sarili. Ito o na mga tenga sa awitin na ito. Sino nga ba kami? Sino nga ba talaga? Ang tatlong batang makata na ngayon tumutula. Ito'y munting pagpakilala sa aming mga sarili. Ito o na mga tenga sa awitin na ito.
Sino nga ba kami? Sino nga ba talaga? Ang tatlong batang makata na ngayon tumutula. Ito'y munting pagpakilala sa aming mga sarili. Ito una mga tenga sa awitin na ito. Sino nga ba kami? Sino nga ba talaga? Ang tatlong batang makata na ngayon tumutula. Ito'y munting pagpakilala sa aming mga sarili. Ito o na mga tenga sa awitin na ito.
Yeah. C B F Forever. Apat na batang Panginoon.
C B F Flat one,
Tricosay,
Critics one.
We Republic, kahit malayo ka, kaibigan pa rin namin.